Hello guys, gagawa tayo ng suman. Magandang hapon po guys, at maulan ay gagawa tayo ng merienda. Ayan o guys, oh, yung babalutin ko siya ng dahon guys. Ito yung kaninang niluto ko na nilagyan ko ng ganito lang karami guys, kasi total kami lang naman ang kakain. Kaya pag may ano yan, ganyan lang siya karami guys. Tapos ganyan-ganyan ninyo lang siya guys. Yan, pili-pilipitin. Yan. Yan, tapos balutin. Yan. Malaki pa nga yung dahon ko guys eh. Hindi to gaanong ano, hindi pa to gaanong luto. Tapos salang natin na suman siya guys. So ayan na guys, ayan na guys, ayan oh, di ba? Oo. Oh. <laughs> Oh, di ba? Tapos ganun uli ang gawin nyo. Punas-punasan nyo lang. Inano na to, nakadangka na yung ano nito eh. Naka, ano yung dahon ng saging. Putulan natin to kasi para hindi masyadong mahaba. Ganyan lang siya karami oh. Para marami tayong magagawa. May baon pa kami bukas nito guys. Diba? Ganyan uli, ganyan uli, yan. Ikot-ikutin lang, pamilog, yan. Tapos, iayos natin, yan, puluputin na. Bawasan natin ang dahon guys, masyadong malapad. Maraming dahon ng saging dito sa amin guys. Pagka gusto nyo ng dahon ng saging guys, sabihin nyo lang. <laughs> Marami dito sa amin yan. Oh, di ba? Oh. Ayan na guys, nakatapos na ako magbalot. Ayan na, iluluto ko na to guys. Isasalang ko na to. Tapos, yan. Sarap yan guys. So, nagustuhan nyo yung video ko guys, paki-like, paki-share, at paki-follow nyo na rin ako guys para updated kayo sa next videos na i-upload ko guys. Marami, maraming salamat guys sa panonood. God bless. Bye-bye. Ayan na guys, yung aking pinaghirapan na suman na binalot-balot ko. Ayan na. <laughs> Ayan na guys. So, look.